Umaga po sa ating lahat, mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang CMNPilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Miyerkules, ika-13 araw sa buwan ng Nobyembre. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa atin pong mga balita sa araw na ito ng Miyerkules, inalis na ng PAGASA ang lahat ng tropical cyclone wind signal kaugnay sa bagyong si Nika. Lumabas na ito kahapon ng hapon ng Philippine Area of Responsibility. Sa final bulletin ng PAGASA, sinabi nito na gitna sa 400 kilometro ang layo nito sa kanlurang bahagi ng Calayan, Cagayan. Samantala, kung nakalabas na ang bagyong si Nika sa Philippine Area of Responsibility, isang bagong bagyo naman ang papalapit na sa kalupaan ng Pilipinas. Ang bagyong si Ofel ay inaasang lalakas pa at papasok sa typhoon category bago ito maglandfall sa Northern or Central Luzon bukas, ayon sa PAGASA. Namataan ang bagyong si Ofel sa layong 900 kilometro silangan ng southeastern Luzon at gumagalaw ito sa direksyong northwestward sa bilis na 35 kilometro bawat oras. Sa ngayon, taglay nito ang maximum sustained winds na 85 km per hour malapit sa gitna, pero may pagbugso ng umaabot ng 105 kilometro bawat oras na hangin. Inaasahan ng PAGASang patuloy pang lalakas ang bagyong si Ofel bago ito maglandfall sa ating bansa. At paglandfall nito, ito ang itinuturing na pinakamalakas na dalang pwersa ng bagyong ito. Nagpaalala ang PAGASA na pwede pang magbago ang direksyong tatahakin ng bagyong si Ofel at masyado pang maaga sa ngayon para malaman ang specific na mga lugar na pwedeng daanan nito. Pero sabi ng PAGASA, maghanda ng Northern Luzon dahil nasa panganib sila ng malakas na mga pag-ulan, severe wind at possibly storm surge inundation mula naman sa bagyong si Ofel, at pwede raw itong magkaroon ng itinuturing na malaking epekto sa mga lugar na ito. Samantala, sabi pa ng PAGASA, ang bagyong si Ofel ay pwede rin gumalaw patungo sa katimugan ng Luzon at pwedeng maapektuhan ang silangang bahagi ng Central at ng Southern Luzon. Sinabi ng PAGASA, may posibilidad na itaas sila ang Tropical Cyclone Wind Signal number 4 kapag ito'y dumaan na sa ating bansa. Pumasok sa Philippine Area of Responsibility kahapon ang bagyong si Ofel, habang lumabas naman ang bagyong si Nika.
Samantala, bukas na o sa hapon ng Biyernes, inaasahan ng torrential rain na mahigit sa 200 mm na ipapatak na ulan sa Isabela at Cagayan. Katumbas ito ng ulan sa na pinatak sa Bicol Region ng bagyong si Kristine. Samantala, habang papasok na tatama sa kalupaan ng bansa ang bagyong si Ofel, isa pang bagyo ang namataan ng PAGASAng namuo sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Kung papasok ito ng Philippine Area of Responsibility, ang bagyong ito ay papangalan ng Pepito. Nasa layong 2,400 kilometro pa ito ng Southeastern Luzon. Samantala, sa ulat naman ng NDRRMC, wala naman daw iniulat pang namatay sa bagyong si Nika. Bagaman naapektuhan nito higit sa 200,000 katao sa iba't ibang bahagi ng Northern Luzon. Samantala, sabi pa ng NDRRMC, nakaapekto ito sa 16 na Luzon provinces. Ang pinakang apektado ay ang Bicol Region, kasunod ang Central Luzon, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley at ang Ilocos Region. Samantala, iniulat naman ng Civil Aviation Authority of the Philippines na sa Vigan, Lingayen at Baguio Airport balik na sa normal ng operasyon. Pero suspendido pa lamang ang ilang mga commercial flights dahil naman sa maulap na kalangitan sa harap na rin ng light to moderate winds na umiiral sa mga lugar na ito. Ang Laoag International Airport back in operation at wala pa namang nagkakansela ng mga biyahe ng eroplanong napapaulat.